O yan mga palbron, ito. Tayo sa tabing lalao. Ayan o. Ah, sa tabing lalao. Ah, pahinga. Ay. Ah, ayan o. Yung sa baba ko, tubig. Dagat. Tayo ay pahinga muna. Tamang chill-chill lang mga palbron. Ayan o. Pahinga ba? Relax, relax din pag may time mga palbron. Ayan. Pag napagod-pagod ka, pwede ka magligo sa dagat. Ayan o. Kaya lang maraming daloro, <laughs> malaki. Oh. Ayan, ang punong malaki. Ang ganda ng sanga niya, oh. Ayan, oh, sanga niya. Ito yung aking inahigan. Ay, ay, ang buhay, oh. Ayan. Relax, relax din pag may time sa puno ng malaki.